Puntahan natin mga kalakwatsa ang sinasabi nilang malaking imahe ni Mama Mary na may simbahan sa ilalim nito. Time check six pa lang ng umaga, galing lang kami Antipolo, kaya medyo malapit lang ang biyahe. Ang sarap talaga mag-rides pag umaga, malamig ang hangin. Tapos yung araw pasikat pa lang sobrang nakaka-relax. Hindi mo na kailangan pa lumayo sa Manila para maka-experience ng ganito. Dito lang sa Tanay Rizal, isang oras lang biyahe pag galing ka sa Manila. Kaya ano pa hinihintay mo, mag-rides ka na rin dito? Nakarating na nga kami sa main entrance ng sinasabing lugar. eight A M pala ang bukas nito, kaya wag kayo masyado maagang pumunta, maghihintay lang kayo sa labas. Paakyat ang daan sa nasabing simbahan, habang pataas ka matatanaw mo ang isa pang simbahan sa ibaba. Sobrang ganda ng disenyo parang sa mga napapanood mo sa Korean movies, at makikita mo rin dito ang malaking pangalan ni Mama Mary. Unti-unti mo rin makikita ang imahe. At nakarating na nga tayo sa lugar, sobrang laki pala talaga nito sa personal at dinarayo siya ng mga tao para magsimba ang oras ng mesa dito. Pag Saturday eleven A M, pag Sunday naman eight A M. Sobrang ganda ng view dito sa ibaba, kitang-kita mo ang imahe at malaking sulat na I love Mama Mary. At ang linis ng paligid habang palapit ka na sa simbahan, makikita mo ang isang wishing well. Sobrang luma na nito. Halatang sinauna, may nakasulat na Aqua Sapientia, meaning water of life, at sobrang daming coins sa loob nito, may harang siya para walang gamit na mahulog sa loob. Meron din siyang pangkuha ng tubig gawa sa simento kaso kaunting tubig lang laman nito. Ito naman ang isa pang simbahan nila, sobrang elegante ng pagkakadesenyo dito. At kakaunti lang din ang nagdarasal, kaya tahimik lang ang lugar. Sa ilalim pala ng simbahang ito may mga bilihan ng souvenir. Pwede rin ipabendisyon sa simbahan ang mabibili nyo na rosaryo at mga santo. Habang paalis na ako may nakita akong kakaibang halaman. Di ko alam kung prutas din ba ito, kayo na bahala kung ano tawag dito. Ngayon lang kasi ako nakakita nito.